Awarding of special award.
First award is the Mister
Hi, hello guys! For today's video, andito nga tayo ngayon sa Saint Michael Kinder Elementary School dito sa Orion, Bataan. Dahil nga nakuha nga tayo ma-judge para sa kanilang Mister and Miss S M K E S. First time nga lang ako mag-judge sa ganitong contest, kaya nga medyo nahihiya pa kasi ako. Eh, kaya lang in-invite talaga ako dito. Kaya naman go na natin to. Nakita ko nga yung mga friends ko, nandito rin ang mga makeup artists na meron din silang mga hawak na mga candidates. O, diba? Plakado pa sila kaysa sa mga bata. two thirty p m nga raw ang call time, kaya naman bago pa lang mag two p m ay pumunta na ako. Kaya naman ay chika-chika muna ako, hinanap ko muna kung saan yung room ng mga friends ko dyan na nag-aayos sila. Usually naman pag meron mga ganitong contest, halos magkakilala na lahat ng mga handlers. Kaya naman friendly competition lang ang mangyayari. Semi-formal nga raw ang attire na dapat suotin namin since hindi naman ako masyado nagaganon. Eh, nag-t-shirt na lang ako kung saan ako komportable, ganon. Nagpa-plancha na rin ako ng hair dito kay Ate Valerie dahil since andito na rin sila. Bago nga mag-start yung contest, ay pinakita na sa amin yung mga picture ng mga bata para makapili na rin kami ng Mister and Miss Photogenic. At maya-maya nga ay nag-start na nga at ayan sila Akla ay tulalay pa dyan, o diba? Nandito nga rin si Kuya Lowell dahil meron siyang bibihisan at yung iba yung dito mga friends ko, yung mga handler, mga makeup artist, ganun. Kaya kawakaway muna kayo dyan. Halos magte three p m na nga bago mag-start yung contest kasi nga kinukondisyon pa yung mga bata, baka naman umiyak. Charing. At ayan, maya-maya na nga at eto na kanilang production number. O diba? Grabe ang syala. Akala mo naman mga dalagat binata na dahil super prepare sila talagang halos lahat nag-effort at ang gaganda at ang cute nila. O diba? Nakita nyo naman, nakakamiss maging bata. Mula nursery, kinder at hanggang grade six nga pala ang maglalaban ngayon para sa Mister and Miss S M K E S. Ang lalakas nga ng mga self-confidence ng mga batang to, lalo na yung mga nursery at kinder. Naku, ang hirap kaya paharapin sa mga tao yun magsalita sa maraming tao. Medyo nahiya pa nga ako mag-judge pang mga ganito mga contest kasi nga parang hindi ako masyadong sanay. Ito nga pala yung mga kasama ko mag-judge, si Sir at si Ma'am. Ayan, kaway-kaway muna tayo dyan. At hindi naman ganun katagal yung contest na ito dahil nga parang tatlong kategory lang yung paglalabanan nila. Di tulad pag na-judge ka ng Miss Gay ay talagang pa-morningan ang aabutin bago matapos ang contest. Maya-maya nga eto na rumampa na yung mga bata para sa kanilang casual wear. Ah, grabe ako cute. At ang gaganda nila, kaya naman kudos sa lahat ng mga makeup artist at handler nila dyan na talaga namang effort at talagang kabugan ang mga bata. Nakaka-enjoy din pala mag-judge ng mga ganito, mga elementary, kasi nga parang namimiss mo yung bata ka, naaalala mo yung mga elementary, kaya kahit wala naman ganito noon, eh sila napakaswerte nila dahil naranasan nila yung mga ganitong klase ng contest. Pagdating nga sa formal wear at long gown, ay nako, hindi rin nagpakabog yung mga bata. Napaka super bolga, nakakala mo merong mga sagala. Tsare. Nag-uusap nga kami mga judges dahil nga medyo nahihirapan din kami mag-decide dahil halos lahat ay talagang magaganda at ang cute nilang lahat. At bago nga mag-awarding, ay tinawag na kami at pinaakyat muna yung mga judges sa taas para naman bigyan ng certificate of appreciation. Ganon, o diba? Di pa nga talaga ako masyado sanay sa mga ganito na pero nakakahiya na bakit deserving ko ba mag-judge dito. Tsare, eh since kinawa naman nila ako at sila nag-invite, I go. Nahiya pa nga ako niya, kaya nga pagbaba ko, eh, feeling ko ba eh, ako in-awardan at nanalo na ako at nakuha ko yung title na merong fifty thousand pesos.
Charot. After nga na nag-award na nga ng mga special award sa mga bata, nakakatuwa naman dahil nga wala naman talo dito. Halos lahat sila ay meron naman ding special award. At lahat talaga sila ay panalo naman talaga. Natutuwa ako sa mga parents ay parang sila pa yung mga mas kinakabahan at talagang full support sila. Halos lahat ng buong family ay kasama talaga nila. Siyempre, once in a lifetime opportunity lang to ng mga bata. Kaya naman go na go sila. Kaya naman, thank you so much sa principal and mga teachers ng S M K E S sa ganitong klase ng experience at na-invite nyo ako. Yun lang muna for today's video. Bye-bye!